Iisa lang ang buhay. Bakit hindi tayo tumakbo na para bang nasa gitna tayo ng kagubatan ng ating mga pangarap? Kung hindi na makahakbang ang iyong mga paa, puso na lang ang gamitin mo. Huwag kang hihinto kahit pagod ka na at titigil ka lang kapag natapos na ang laban. Dahil ang pinakamahirap sa lahat ay ang talunin yung taong hindi marunong sumuko sa buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong punong-puno ng mga pangarap na takbuhin ang hamon ng buhay. Nagtiis ng maraming hirap, hinarap ang mga matitinding hamon at itinaas ang bandila ng bayan sa larangang kanyang kinabibilangan. Ngunit nagtagumpay man, anong sakit para sa isang magulang ang pagkabigo na dulot ng pagkawala ng natatanging tropeyo sa buhay. Ang kwento ng pamamayagpag at